Hindi po makatulog.
Natapos mong gamutan doon.
Hindi, hindi po po ako nakakabalik dahil kaya ako,
Eh, bakit naman lumipat na agad? Hindi pa pala tapos.
hindi, hindi po, sabi po, eh, ay may trabaho po ang asawa ko, security po. May pang,
Ah, babalik ka nga pala after, ano, ano ba ngayon? Sabado. Linggo, Lunes, mar- mga Martes ah. Martes o Merkules.
Ano niya po sabihin?
For check up po. Titingnan ko, tinanggal ko sa katawan mo, ipagbalik mo na, andi dito pa, na, nakargahan ka ulit, tatawagin ko na. Ano?
Mm. Sama mo si Sandra.
Tatawagin ko na pagka gano'n. Hindi ka bumalik.
hindi pa po ako bumabalik, gawa po, ang asawa ko po ay security.
So, ano ang ibig mo sabihin? Kaluluwa o tao? Ano ba?
Sabi po daw, eh, palipad hangin, yun, yun po daw, eh, sabi ko, sino po ba? Ayun, sabi ng mama, ito po daw, eh, kapitbahay namin.
Bakit ba? Huwag kayo magbibintang. Huwag.
Opo. Sa, opo, sa, yun la, yun po, hindi man po nagbibintang.
Kasalanan sa Diyos yan. Madali ang maggawa-gawaan ng mga pangalan kung gugustuhin nila, lalo't sila'y nahihirapan sa manggagamot.
Opo.
Lagi niyong hahangarin ay ang gumaling na.
Opo, lagi nga po kami dadasal.
Ano pang silbi ng malaman niyo kung sino?
Opo.
Ay di sasama lang ang loob niyo. Nag-aaway-away lang ako, kailangan matuwa, ano?
Mm. Sabi ko nga po sa...
Hindi na tinatanong yon. At huwag kayong magbibintang dahil kasalanan sa Diyos yan.
Opo. Hindi man po, sabi lang po yun sa amin. Pero ako, ako po sa, sa ako po sa sarili ko.
Pero nakakaawa naman yung taong